Mga ka-Republic, sa unang laro ng Rain or Shine ay agad nagpamalas ng lakas ang mga bataan ni Coach Yeng Guiao, especially ang kanilang dalawang rookie na sina Caelan Tiongson at Felix Lemetti. At tila warning ito sa Barangay Ginebra na haharapin ang ROS sa Sabado, August 24 sa isang out-of-town game na gaganapin sa Candon, Ilocos Sur. Nasubukan na ni CYG ang kanyang mga rookie sa isang official game, samantalang sasalang pa lang sa unang official game ang mga rookie ng Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, isang convincing win ang iminarka ng Rain or Shine sa kanilang buenamanong laro kontra sa Blackwater Bossing. Maagang nagpakita ng lakas si Caelan Tiongson dahil siya ang maagang nagset ng tempo ng ROS offense. Masaya rin si Coach Yeng Guiao sa performance ni Felix Lemetti na nag-contribute din ng 11 points sa panalo ng kanilang team. Wala sa radar ng PBA team si Felix Lemetti bago ang rookie draft at nanorpresa ang ROS, kinuha nila ito sa number 8 pick. Si Caelan Tiongson naman ay early year pick ng Elasto Painter sa number 7 at muntik pang nagkaproblema bago ito pumirma ng kontrata. Sa ipinakita nitong laro sa kanyang debut game, masasabi nating sulit ang pagpapaduday. Mukhang may ibubuga talaga ang 32-year-old Fil-Am. Naging maayos naman ang pagpirma ng mga rookie sa Barangay Ginebra. Ang problema nga lang, napagtatalo ang Gin Kings sa kanilang mga tune-up games. Hindi man official games ang mga larong ito, nakita ng kanilang mga kalaban at pati na rin ng Ginebra coaching staff ang kanilang mga kahinaan. Unang-una na dyan ay ang very obvious na paghina ng kanilang frontcourt. Di maitatanggi, malaking void ang naiwan ni Christian Standhardinger na ngayon ay nasa Terra Firma na. Dahil si Japeth Aguilar na lang ang main big man ng Ginebra, madali itong mapapagod kahit patulungan ni Justin Brownlee kung maglalaro itong 3 o 4. Pero wag tayong mag-alala mga ka-Republic, paparating na si Coach Tim Cone, baka nga narito na siya sa bansa at hahanapan niya ng solusyon ang problemang nagiging dahilan ng pagkatalo ng Ginebra sa mga nagdaang tune-up games. Walang problema sa backcourt ng Ginebra. Nariyan sina Scottie Thompson at Maverick Ahanmisi plus Nards Pinto and L.A. Tenorio. Ay nariyan pa rin si RJ Abarrientos.
Ngunit heto ang tanong, sapat ba ang pwersa ng Barangay Ginebra upang pataubin ang lumakas na kupunan ng Rain or Shine? Second game iyon ng ROS, samantalang buena manong laro naman ng Gin Kings. Nakatutok sa Ginebra ang maraming mata. Mag-aabang ang mga basketball fans kung sasapat ba ang husay ng Ginebra Resident Import upang pangunahan ang bagong rebuild na kupunan. Magandang performance din ang agad ipinamalas ng ROS Import na si Aaron Fuller laban sa Blackwater Bossing. At sa tulong ni Caelan Tiongson, Felix Lemetti, walang duda papalag din si Fuller laban kay Justin Brownlee. Mataas ang expectation kay Justin Brownlee dahil maraming beses na nitong nabigyan ng championship ang Gin Kings. Galing din sa isang matagumpay na IBL stint ang Ginebra Import kung saan ay nag-champion din siya kasama ang kupunan ng Pelita Jaya. Sabi ng mga team insider, excited daw si Justin Brownlee sa kanyang bagong teammate sa Ginebra. Sa umpisa nga raw ay nanibago ang Gilas naturalized player na hindi na niya kasama sa court si Christian Standhardinger, ngunit bilang isang professional player, tanggap daw nito ang ganoong nature ng kanilang trabaho. Yung bigla na lang mapapalitan ang kanyang mga kakampi. Marami ang hindi sang-ayon sa rebuilding na ginawa ng Gin Kings. Kahit nga mga Ginebra fans ay hindi natuwa. Bakit daw itrinade ang isang malakas na sentro? Sabi naman ng iba, move on na. Trust the process. At sa August 24, abangan natin ang magiging diskarte ni Coach Tim Cone laban sa kupunan ni Coach Yeng Guiao na nagmarka na ng unang panalo laban sa Blackwater Bossing. Lalong dadami ang mga bashers ng Ginebra pag natalo sila sa Sabado. Ngunit kung maitutumba ng Gin Kings ang Elasto Painters sa kanilang unang laro, ay siguradong uurong ang dila ng mga detractors. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo, Bia. Happy watching. Salamat sa suporta. Lagi kayong nariyan maglola. Ninyo Sibal, shoutout din sa iyo. Let's go, Jeans, sabi niya. Sa iyo rin, Borlagatan Donald. Sana nga makakuha ng isa pa. Sa iyo rin, Josie Casilaw. Magaling na mag-adjust si Tim Cone. Go, go, go. Sabi niya, shoutout sa iyo. Shoutout din sa iyo, Erwin Santiago. Shoutout, idol. Maraming salamat sa suporta. Sa iyo rin, Romeo Conchada.
dyan sa Dasma, Cavite. Shout out din, Kats Aquino Dukusin. Ayan idol, na shout out na ulit kita. Shout out din sa'yo, Water Lady. Oo, kayang-kaya ni CTC yan. Tiwala lang tayo. At sa'yo rin, Robert Jr. Bilburn. Shout out sa'yo. At sa'yo rin, Ricardo Cabato. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hill.
So my shit is kind of like that. So I gave it like a time for love. Like I'm on that.
I'm definitely looking right through again. Like it is.
We was joking.
Like yo.